Hi guys, andito na naman tayo ngayon sa aking panibagong walang kwentang podcast.
Podcast.
Kasama ko ngayon, walang iba kundi ang ating pinakamalupit na kaibigan na si Khifer. Kip,
Alam niyo na kung sino 'to. Nag-iisang Khifer Brosse.
special talaga ako, Kip, kasi kita mo nagbarong pa ako para sa'yo.
Oo nga, eh, talagang ngayon lang kita nakitang nakabarong, eh. Da Oo nga, dapat pala bumili akong barong muna 'no?
Tapos ikaw nakasando ka lang, no?
Di ko man talaga malayan 'tong gan'tong sitwasyon natin.
So yung topic natin ngayon, Kip, ah, magtatanong lang naman ako sa'yo sa mga pinagdaanan mong pagsubok sa buhay mo.
Yan. Ah, sige. Yun.
Lahat ng mga pagsubok mo.
Maganda-ganda 'to, kakaiba 'to, ah, kasi ano, eh, sa lahat ng mga ginawa ko puro comedy lang, eh. Kumbaga ito, dito nila makikita kung paano ako magseryoso.
Hindi, para din makita din ng mga tao, Kip, kung ano ka talaga sa totoong buhay.
Oo.
Kasi puro na lang kalokohan nakikita nila sa atin mga vlogger eh.
Oo, mm. Oo, tama, tama. Tama, tama.
'Di ba? Pero ganun pa rin naman tayo sa totoong buhay. <laughs>
<laughs> Walang pinagkaiba, gano'n pa rin naman.
Oh, sa totoo lang, wala naman talagang pinagkaiba. Minsan loko-loko pa rin kami. Pero may mga times pa rin, lalo-lalo na na marami kaming pinagdadaan ng pagsubok, no?
Oo, sobrang dami kumbaga.
Katulad ng mga nangyayari sa Facebook ngayon.
Oo, sa Meta na sobrang baba ng sahod, parang ayaw na magpasahod.
Meta. Tapos kaya nga lahat na ng mga ano, mga vlogger nagsi-casino na, no?
Oo, yun, yun, yun dahil din sa pasahod na si Meta ay mababa.
Oh. Hmm. Kaya yung iba, di mo rin talaga mabiblame bakit nag
Oo, hindi mo rin sila ma di kumbaga hindi mo rin sila masisisi kung ano yung mga desisyon nila kasi may mga sari-sarili tayong desisyon, eh, di ba?
Oh.
May sari-sarili tayong paninindigan.
Eh tayo, tayo din naman ah, di ba?
Oo, ako nag-promote din ako dati.
Ah, nag-promote ka din pala ng casino dati.
Dati, oo, dati, dati. Pero matagal na rin akong tumigil siguro mga one mga two years, magtu-two years na rin mga gano'n, nag-stop ako, mm.
Ah. Parehas tayo, ako din. Maliit kasi offer eh.
<laughs>
<laughs> Pag malaki siguro offer, no, papatusin, no?
Yeah.
Kasi dami na nagtatanong, no, bakit, bakit yung may mga iba na hindi pumapatos. Kasi yung iba din siguro, konti lang yung offer, maliit yung offer.
Hmm, mababa. Hindi naman kasi lahat ng casino ano, eh, tawag dito, malaki yung mga bigayan, eh, di ba?
Oo, hindi naman lahat. Kasi akala kasi,
May mga offer nga na ano, eh, isang video mo three five, one five, mga gano'n.
magkano lang. Oh, liit naman nun. Eh, meron ganun talaga.
May mga gano'n, eh, oo.
Liit naman nun.
May mga gano'n, sobrang liit lang.
Oh, wala, hindi natin papatusin yun. Kasi,
Pero hindi naman siya live.
tsaka ang laki kasi ng risk.
Mm.
Sobrang laki ng risk pag mag-ano ka talaga, magpo-promote ka ng mga ganyan.
Oo, kasi maaaring ano, eh, puwedeng maapektuhan yung Facebook mo, maaaring maapektuhan din yung mental health mo dahil sa mga tao.
Facebook mo. Mental health mo. Tsaka sa mga, mga tao kasi, di ba? Siyempre nakakaano din yun, nakakasama din sa, yun na nga eh.
Yeah, yeah.
Ma- hindi nga alam ng mga, ito ngang mga, mga ano, mga site na yan, na nagpapapromote sa amin, hindi nila alam na gaano kalaki yung epekto sa amin.
Oo, oo.
Yung siyempre yung,
Kumbaga ang alam lang nila magbayad lang sila okey na, gano'n, 'no?
oh, pero sa atin, di ba, na, isipin mo, pinapahiya na natin yung sarili natin sa mga tao for, for the sake lang dun sa ano, tapos babayaran ka lang ng ganun lang kakonti.
Mm, mm. Mm.
Siyempre kung malaki-laki talaga offer.
<laughs> Parang nananawagan tayo rito.
Hindi, pero pag pag-usapan natin Kip mo naman yung mga tungkol sa pinagdaanan mo 'no, before mo na nakamit yung ano mo, success mo sa buhay.
Ah, sige, sige. Yan. Success.
Mm.
Ah, start, nag-start kasi ako sa vlog twenty, ano eh, twenty eighteen.
twenty eighteen.
Yan, oo. Nag-start ako ng sayaw-sayaw, yung hayaan mo sila, mga ganyan. Na-I T V na rin to sa Rated K dati.
Pero hindi kasi alam ng mga tao, si Khifer kasi talaga nakilala nakilala na talaga kita dati-dati pa lang naki napapanood ko na yung video mo pa.
Mm.
Yung hindi pa tayo nagko-collab, ah.
Oh, nagba, ah, hindi pa tayo magkaanuhan, okay.
Oo, pina napapanood na kita, so sikat ka na talaga sa Facebook kasi ano ka na, kalat ka na sa Facebook dati, ang dami mong mga bidyong kalokohan dati na ano, ginagawa.
Mm.
Kaso hindi ka pa kumikita nun.
Hindi pa, ano yun, ah, twenty eighteen, twenty nineteen hanggang twenty twenty. Wala akong sahod dyan.
So, ano lang talaga, passion lang siya.
twenty, oh, passion lang. Kumbaga ginagawa ko lang siya dahil ano, ay, ayun, masaya ako. Bukod dun, na-express ko yung sarili ko. Kumbaga marami akong napapasayang tao. And then, syempre, pangarap mo lang din na makilala ka eh. Kumbaga, yun na yung pangarap ko noon, eh, na kaya nga kinuha ko na halos lahat ng pwedeng italent sa katawan ko.
Hmm.
Gusto ko, meron ako eh, kasi sobrang papampam kasi ako eh.
Hmm.
Papansin ba?
Oo nga, oo.
Na, syempre, wala ka ng itsura eh. Kumbaga, wala ka ng dating eh.
Oo.
Tapos, wala ka pang talent. Ano yun?
<chuckles>
Bakit nabubuhay ka pa? Di ba? Para sa akin, parang ganun eh.
Mm.
Kaya, nagsikap talaga akong ano, nagsikap ako na magkaroon ng talentong ano. Ito, kagaya ngayon, yung mga pag ano ko, sayaw-sayaw, pag-tumbling.
Mm.
Ngayon, hanggang sa ngayon, ah, ayun, alam mo yun na kung ano yung nangyari sa akin, di ba?
Hmm.
Na, ano tayo, na, na tag dito, na liko ng landas, mga ganyan. Pero malaking aral kasi sa akin ngayon yung, kumbaga, mas matatag na ako ngayon eh, sa mga pagsubok sa buhay. Kasi, dati parang ano eh, parang bata-bata lang ako mag-isip, na parang wala akong seryosong desisyon sa buhay eh.
Oo.
Eh lalo nung nagkaroon ako ng anak na, uy, ganito pala yung ano, no, ganito pala yung totoong buhay. Ito pala yung sinasabi nila na mananawa ka rin sa pagiging binata mo.
Tsaka ang laki ng ang laki ng minatured mo Kip nung nagkaanak ka.
Ah, napansin mo?
Oo, napansin ko. Tsaka alam mo ang nakakalungkot lang sa para sa akin, ah, medyo nagbawasan yung kakulitan mo, kasi makulit ka kasi talaga dati.
Oo, oh, ayun, isa rin yun eh. Kumbaga dati wala rin ako sa hulog talaga eh.
Oo.
Kung saan ako lugar, ganun kakulit eh. Ngayon kasi, kumbaga, syempre nag-matured na ako na hindi sa lahat ng oras makulit ako, may oras lang.
Hmm.
Kumbaga, may time lang siya.
Tsaka Kip, gusto ko ikuwento mo sa'kin Kip, paano mo nakilala yung Panginoon? Gusto ko yung maganda yung kwento na yun, eh.
Ay, oo.
Paano mo nakilala yung Panginoon?
Di, actually kasi, actually kasi yung Family ko talaga, more on tuwing linggo talaga kami nagsisimba.
Mm.
Umaga kasama ko ng nanay ko, tatay ko. Lahat kami buong pamilya, bata pa lang kami, hinihila na kami sa simbahan, mga ganyan.
Hmm.
So, nung tumanda na ako, nag-aano na ako, nagsasayaw-sayaw ako kung saan-saan. Wala pa, wala pa akong ano nun kay Lord na kung ano yung mangyayari sa buhay ko. Tapos naging success ako na wala pa akong gaanong bilib sa kanya.
Hmm.
Hanggang sa yung nangyari sa akin, yung nakulong ako, yun, parang dun ko na inasa sa, inasa sa kanya lahat. Tapos dun na ako nagkaroon talaga ng solid na relationship sa kanya.
Paano paano mo na ano siya, paano mo siya na parang parang na ano mo na, "Hala, meron pala talaga." Paano mo siya na ano talaga, naramdaman?
Ano eh, na-realize, na-realize ko siya, ano eh, parang lahat na, nagu-, na nawala sa akin eh. Kumbaga, yung unang-una, yung pamilya.
Hmm.
Pangalawa, yung mga taong nakasuporta sa akin na dati, sobrang saya nila akong pinapanood.
Hmm.
Then, yung mga, yung mga paratang sa akin, kumbaga parang sobrang down na down talaga ako nung time na yun. Pero, sabi ko, Lord, yun na. Kumbaga, Lord, pag natapos tong gantong sitwasyon ko, Lord, pag nakalabas ako rito, kayo na pong bahala sa akin. Pero, gagawin ko pa rin yung mga pangarap ko para lang, para sa pamilya ko, pami-, anak ko, ganyan. Hanggang sa, ang dami niyang ano sa akin eh, yung unbelievable na mangyayari sa'yo, biglaan na lang, tapos mapapaiyak ako na, wow, no, Lord, thank you, Lord.
Oo. <chuckles>
Yung palagi na akong nagti-thank you sa kanya. Hanggang sa nakalabas na ako, hanggang sa, yun, nakakabawi-bawi na ako, ganyan. Talagang lahat ng meron ako ngayon na nakikita ng mga tao, si Lord nagbigay niyan. Kumbaga, ah, binigay niya yon para sa akin na, kasi nawalan din ako ng bilib sa sarili ko eh, tiwala eh.
Oo, talaga?
Nawalan, nawala talaga siya eh. Kumbaga, ayoko nang humarap sa tao, yung wala na.
Mm.
Kasi nga, hiyang-hiya na ako eh. Pero,
Anong naging point sa buhay mo, Kip, na parang dun mo na talaga nakita na sobrang yung parang feeling mo yun ang pinaka-down mo na talaga na
yung violation yung page ko. Tapos bukod dun, <laughs> tapos bukod dun, <laughs>
Parang ako din. <laughs> Na-depress ka din pala.
siguro lahat naman siguro tayo yung mga ganyan. Tapos bukod dun, ano, ah, ang daming pumapasok sa akin sa isip ko na ano, wala na, hindi na, napaglipasan ka na, hindi mo na kaya yung mga ginagawa ng mga nga-, ano ngayon, mga bagong ano.
Oo. No hindi hindi kasi alam ng mga tao, Kip, nung nandito si Whamos dati sa'kin nakatira, 'di ba dito nakatira si Whamos sa'kin dati?
Oo, oo. Oo.
Yun ang panahon na may violation ako.
Anong time na yun?
Oo, ano two years, two years ako na parang hindi ako makaano dahil sa ano yun sa Ah, Diyos ko ang hirap nun.
Ay, oo, yung dati, oo, naalala ko. Ang hirap, ang hirap.
Hindi ko alam paano paano ko papakainin yung mga tao dito sa bahay.
Oo, totoo.
Pero na naparaos pa rin naman.
Tapos, ano, tapos, yun nga, sobrang walang-wala na, wala na, sabi ko na, Lord, pray na naman ako, sabi, Lord, ikaw na pong bahala, Lord. Alam ko po na Kilalang kilala niyo po ang pagkatao ko bilang tao dito sa mundo.
Mm.
Kumbaga, kabisado niyo po ako, Lord. Alam niyo po yung nasa puso ko, kung ano talaga yung nasa puso ko.
Mm.
Yung gusto kong marating, gusto kong makuha, pagtsatsagaan ko yan. Bigyan niyo lang po ako ng lakas. Lakas ng loob, ah, tawag dito, yung tiwala sa sarili. Huwag niyo pong iwala sa akin.
Mm.
Hanggang sa pak, paunti-unti. Nagmotor ako, nag, kung saan saan ako napupunta.
Hmm.
Grabe, hindi ako napapagod. Alam mo, parang, ang saya-saya ko lang kasi mag-isa lang ako eh.
Oo.
Ang saya-saya ko lang lumilibot sa Pilipinas, <laughs> gamit yung isang motor ko na P C X.
<laughs>
Pero yung pag-uwi ko, doon ko naramdaman yung pagod.
Pagod mo.
Oo, yung pagod kasi hirap eh. Ang layo ng biniyahe ko eh.
Tsaka 'di ba may nakwento ka sa'kin Kip na ano, yung parang dun lumakas yung mga vlog mo nung nagta-travel ka ng malalayong lugar.
Oo, yun, yun, yun. Yun, doon talaga siya ulit bumalik. Tapos natutuwa na sa akin yung mga tao kasi ang normal na ng mga nakikita nila sa akin, hindi daw gaya dati.
Oo.
Sa tulong din talaga ni Lord yun eh. Kasi hindi ko magagawa yun kung siguro wala na ako ngayon sa SOCMED, so, SOCMED kung nagpatalo ko sa ano ko eh, sa doubt ko sa isip eh, sa sarili ko eh.
Hmm. Mm.
Pero yun nga, pinag-pray ko lang kay Lord na, Lord, bigyan mo ba ako ng chance? Bigyan mo ako ng pangalawang pagkata- pagkakataon na maipakita pa yung meron pa dapat silang makita sa akin na kakaiba, parang ganun.
Hmm. So what what if Kip, what if lang naman, paano 'pag mawala ang ang social media, anong gagawin mo ap anong sa tingin mong pwedeng gawin?
Siguro ano, siguro kung mawala yung social media, nakaipon na ako nun. Kasi ano na eh, kumbaga asado na eh, naka, ang dami ng aral sa buhay ko eh.
Hmm. Hmm. Oo.
Siyempre alam mo na yung gagawin mo sa mga bagay na binibigay sa yung blessing ngayon. Siguro naman nakapagpundar na ako nun. Ganun.
Sana nga 'no.
Oo, ganun.
Kasi katulad sa atin ngayon ka kahit ako, hindi ko rin alam kung anong gagawin ko 'pag mawawala yung social media ko, eh.
Ako din.
Kasi mga anak natin
Siguro babalik ako sa mga bar. <laughs> Sasayaw ako doon. Magko-comedy dance ulit ako.
Magko-comedy 'no?
Pero ang taba ko na kasi hinihingal na ako eh.
Pero siguro naman kung exa example mawawala yung social media Kip, siguro 'pag mag-a-apply tayo ng normal na trabaho meron naman sigurong tatanggap din sa atin 'no?
Oo, meron, meron, meron.
Ay kilala naman tayo 'no, gamitin na lang natin yung kasikatan natin 'no?
Yan, yan, yan. <laughs> Gamitin natin yung mga natitirang ba- gatas. <laughs> Dahil isa rin sa mga nagpasig, nagpa-apoy din sa akin, bukod kay, ano, syempre kay Lord, thank you palagi.
Oo.
Siya pa rin yung number one. Yung si, ano, si Kuya Japper Sniper, yung mga tumulong sa akin, si Rosmar, si Sir, ano, si Sir Norman, Sir, si Sir uh, Dima, yung mga tumulong sa akin doon na talagang nagsiambag-ambag sila na na makalabas ako, maka, na, na mga nautangan ko.
Oo. Oo. Mm. Oo.
Kaya isa sa mga nag-ano sa akin, si Sir, hindi nagpautang ah, kumbaga yung mga tumulong lang din sa akin, mga naging mabait sa akin doon sa loob, si Sir uh, Norman Glorioso tsaka si Sir Dima, yan, mara, siya, big shoutout sa inyo, uh, mga sir.
Oo. Mm. Mm. Yan, big shoutout sa inyo diyan.
Yan, kila Ate Rosmar, yan, pautang sa akin. Tapos kay Kuya, na talagang pinush niya ako, pinapunta niya ako sa Batangas para, keep, "Ang anong nangyari sa'yo?
Mm. Hmm.
Bakit ganyan ka na ngayon?" "Hindi, gu- guma- gumawa ka, kumilos ka, content ka ulit, hindi yan."
Oo.
Gano'n hanggang sa pak oo nga 'no, bakit bakit ano, bakit ba't susuko ako, 'di ba?
Mm. Oo, tama.
Ibang tao nga mas mahirap pa sa kalagayan ko, eh, 'di ba?
Oo, tama, tama, tama.
Kailangan positive lang, oo nga 'no, ta's ayun na, dun na ako nagtuloy-tuloy hanggang sa yun eto kahit papaano ngayon sobrang grateful ako ngayon kasi siyempre ayun nga, hindi ako iniwan ng girlfriend ko kahit anong mangyari.
Ilang taon na pala yung anak mo ngayon?
One year old and four months.
Wow, one year.
Oo, babae, oh.
Babae yun 'no? Babae, parehas tayo.
Mm.
Kaming ko din babae din, eh.
Ilan lalaki? <laughs>
Dalawa, dalawang lalaki, isang ano, isang babae.
Dalawa, dalawa. Yun siyempre shoutout din sa girlfriend ko, 'di ba? Mahal na mahal niya ako, hindi niya ako iniwan sa dulo, hanggang sa dulo ng buhay ng talagang pagputol ng ugat ng mga mangga.
Oo. Si Oo naman.
<laughs> Talagang andun siya.
Grabe din yung pinagdaanan niyo 'no?
Oo, grabe, ang dami.
Ikaw ano makuwento mo ba sa mga tao yung pinagdaanan niyo?
'Di, alam na nila yun, eh. Alam na nila yun, eh, siguro naman kasi talagang kulang na lang kung ano, mai maidyaryo na yung kwento ko, eh, gano'n, eh.
Ah. Oo. Oo.
Talagang
So, Kip, um, maiba pa tayo. Anong mga pwede mong ma-advice sa mga tao na if ever gusto din nilang maging vlogger katulad mo, oh, 'di ba?
Mm.
Anong maa-advice mo? Anong mga pwede mong ibigay na payo sa kanila?
Sa'kin ano, eh, ah, based on my experience lang sa'kin.
Oo.
Siyempre ano, ah, kung may pangarap ka, pagtiyagaan mo. Kumbaga pagsikapan mo, haya hayaan mo yung mga taong mga negatibo, maging positive ka lang ng positive, dahan-dahanin mo, huwag kang magmadali.
Hmm. Hmm.
Magugulat ka na lang, yun na, nandun ka na sa pinapangarap mo.
Paano mo hina-handle yung mga basher mo?
Sinasalansan. <laughs>
<laughs> Kaya nga, eh, kasi 'di ba ang dami mong ginagawang video hindi mo na
Hindi, sa'kin kasi hindi ko binabasa.
Ah, 'di mo na
Ah, 'pag nakaramdam na ako ng ouch, tama na yun, okey na yun, si Lord na bahala dun.
Tsaka
<laughs>
Tsaka minsan kasi may ginagawa tayong video, 'di natin alam pala 'no, nakaka-offend na pala sa iba.
Oo, nakaka-open. Akala lang natin nakakatuwa, yung parang gusto lang natin magbigay ng kaligayahan sa tao.
Oo. Pero sa kanila iba na pala yung meaning.
Iba pala yung dating, oo. Kaya mahirap din maging tayo, eh, kasi isa rin yun, eh.
Iba yung dating sa kanila. Oo.
Kumbaga kailangan ibe-base mo sa ginagawa mo yung paningin ng tao, eh, 'di ba?
Oo, tama, tama naman.
Hindi ka basta-basta banat ng banat, eh. "Uy, matutuwa ba sila nito? Okey ba 'to?" Ganyan, 'di ba?
Eh, lalo na sa atin nung nagsisimula pa lang tayo.
Oo.
Kasi katulad sa akin dati nung nagsisimula pa lang ako, banat lang ako ng banat, gawa lang ng gawa ng video.
Oo.
Hindi ko alam na may mga yung mga video pala na ginagawa ko nakaka-offend na pala sa iba.
Hmm.
Yung iba pala na ano na, foul na sa kanila, feeling nila ano ka na, yung may ginagawa ka na dun na something na Oh.
Mm. Wala na, hindi na ikaw 'yan, nagbago ka na, mga gano'n.
Nagbago agad 'no.
Nagbago ka na, ganyan.
Eh.
Siyempre kumbaga kung ano lang nakikita nila, yun lang yung natatanaw nila.
Ang hirap din pala 'no?
Yun lang yun. Kung ano yung nakikita nila, yun lang natatanaw nila.
Oo nga.
Tama naman, 'di ba?
Ang hirap din mag, ah, ma papasok sa social media.
'Di kung iisipin mo rin yung, ah, kung kunyari ikaw iisipin mo ba ah, babalikan mo lahat ng mga nakaraan. Mga ilang percent yung pagod mo? <laughs>
Ikaw, ilang percent ba?
Ano, siguro mga eighty.
eighty? Hmm.
Kasi may lakas pa ako ngayon, eh, twenty percent pa, eh. <laughs> 'Pag naubos yun siguro baka mag-settle ko na lang yung pamilya ko, punta na kami ng abroad. Wow, abroad.
Tsaka minsan ihirap din kasi talaga gumawa ng content 'no, yung mag-iisip ka pa.
Oo, yung iisipin mo kung ano yung gagawin mo.
Tsaka araw-araw ang napapansin ko talaga 'pag once na content creator ka, kahit tulog ka nag-iisip ka pa.
Oo, yun. Ah, me minsan nga ako madaling araw, eh, dati talagang ki tulog lahat ng tao sa bahay. Ako sumisigaw ako, nagko-content.
Oo. Ah, talaga? <chuckles>
Oo, inaaway ako ng nanay, tatay ko, tas mga kapatid ko, "Daniel, ano oras na? Bunganga mo, natutulog kami." Sabi ko, "Hindi. Ano, upload ko 'to bukas." Pag-upload ko, nagmimilyon na.
<chuckles> Oo, milyon.
<laughs> Tas doon na sila natutuwa. Natutuwa na sila.
Pero pero alam mo mas organize ako dati nung kapanahunan namin ni China. Yung ginagawa naming content kasi nga ano yun may blackboard ako, tapos before ako matulog nino-notes ko kung anong gusto kong gawin kinabukasan.
Hmm. Hmm.
Kat katagalan lang mga siguro mga dalawang buwan kang gagawa ng content na gano'n yung about sa mag-asawa.
Mm.
Mauubos yung episode mo, mauubos na kasi wala ka na halos lahat na ginawa niyo na lahat, eh.
Mauubos. Drain na 'no, drain.
Drain ka na, eh, sabi ko, "Anong pa bang gagawin natin?" Iniisip ko na, tinitingnan ko na yung bahay tapos lahat na ng sulok ng bahay ko merong content na. Sabi ko, "Ah, ano pa kaya angle dito hindi pa na nagawan ng video."
<chuckles>
Ang hirap din talaga 'no?
Mahirap sobra. Kahit tanga ako, ako baliw-baliw na ako. Kumbaga, lahat ng mga, siguro lahat na rin nagawa ko eh.
Hmm.
Kumbaga, ngayon inuulit ko na lang eh. Mas pinapaganda ko lang. <laughs> Binibigyan ko lang ng medyo konting taste. Ganun.
Tsaka alam mo ba, sobrang blessed din ako Kip na nakilala ko kayo ni Whamos. Lalo na ikaw kasi ikaw una kong talaga nakilala, eh.
Mm. Oo.
Kasi nung nakilala ko kayo
Na naalala ko nagtagpo tayo sa seven eleven.
Vista Mall, ah Vista Mall.
Ay, hindi, yun yung una. Pangalawa sa seven eleven.
Kasama mo si Ola, kasama kayo ni Ola.
Oo. Tama.
Pero alam mo blessed na blessed ako nung na unang gumawa tayo ng video kasi nga, parang nagbigay kayo ng ibang ibang mundo sa akin.
Oo.
Kasi siyempre parang nung gumagawa pa tayo ng content dati sabi ko Oh.
Uy, ngayon mo lang sinasabi sa akin yan. <laughs>
Oh, siyempre nasa ano tayo, eh. Totoo talaga kasi nga nung nung gumagawa tayo ng content, medyo nanin naninibago ako kasi ang kulit niyo 'di ba, yung ang yung level ng ka-hyperan niyo ba.
Yeah. Mm. Yeah. <chuckles>
Eh, siyempre 'di ba 'pag ako 'pag nasa comedy ako, hindi naman ako gano'n kakulit.
Oo, sa ano lang, kumbaga mild-mild lang.
So dun ko natutunan sa inyo ni Whamos paano maging sobrang makulit sa vlog.
Mm.
Tsaka yung yun nga yung impromptu, sobrang impromptu kasi nga ako din dati kami ni China hindi naman kami technically impromptu kasi nga nakasulat yun, oo, nag parang before kami gagawa sobrang organized na yun na lahat ng hanggang sa dulo, alam namin kung anong gagawin.
Mm. May sulat-sulat. Ah, okey. Oo. Ah, okey.
Hindi katulad nung sa atin ni Whamos na pagdat on the spot pag-record na ng video diretso na.
On the spot. Goods na yan, oh, game na.
"Asan ka galing?" Diretso na gano'n, eh.
<laughs> Ganun na agad, no?
"Saan ka galing?"
Rekta na agad. Kung ano yung, kung ano lang yung nasa isip mo, bato mo lang.
Oo.
Ganun.
So dun ko natutunan talaga yung ano, impromptu na comedy. Kaya dun kayo malupit ni Whamos, si Whamos tsaka ikaw yung kayo magaling talaga sa mga ganyan.
Ah, blessed, blessed, blessed yun ni Lord.
Mm.
Uh, kumbaga blessing na yun sa amin. Kung gusto nyong Maging <laughs> loading, you know? Kung gusto niyo maging ano, maging vlogger din, wag niyo, wag niyo isipin yung peperahin niyo. Kasi kami, kaya bago namin inisip magkapera dito, pinangarap muna namin yung maging masaya sa ginagawa.
Oo. Masaya, tama, tama naman.
Oo. Siyempre ngayon, kumbaga practical na eh. May mga ano na, pamilya, anak, kung ano yung sahurin, kailangan sumakto.
Oo.
<laughs>
Kaya nga kaya kaya nga kami ni Khifer ngayon kanina nga before ta before kami gumawa nitong podcast, pinag-usapan namin sabi ko, "Mahina yung sahod ng Facebook, siguro enjoy na lang namin kung ano yung ginagawa namin."
Oo, kung ano na lang.
Oo, 'di ba?
Kumbaga ano eh, sa akin kasi iniisip ko kasi kung saan ako nag-start eh. Kumbaga, oh, gusto kong ibalik yung kaligayahan ko noon na wala akong iniisip na kahit anong pera.
Mm.
Kumbaga magugulat na lang ako, oh, ito yung sahod ko?
Oo.
Ano bang ginawa ko? Nag-enjoy lang naman ako.
Oo.
Yung parang ganun yung gusto ko maranasan ulit.
Oo, ta oo.
Eh, nung last month, nagulat ako kasi, uy, ang galing ako.
Oo.
Akala ko mga nasa ano lang, twenty-three K yung sasahurin ko.
Oo. Hmm.
Biglang sobrang blessed. Grabe talaga yung ano talaga ako ni Lord eh. Parang pinagpipray ko lang sa kanya eh.
Anong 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 pakiramdam mo nung unang naka nakaranas ka ng milyon sa social media?
Manhid ako nun eh.
Oh?
Manhid pa ako nun eh. Kumbaga, well, parang ano lang, parang sobrang ano lang, parang tawag dito, hindi ko maano eh. Kasi manhid kasi ako nun eh.
Alam mo yung sa'kin Kip, ikuwento ko sa'yo.
Kumbaga, ano na.
Yung pinakaunang sumahod ako ng milyon sa social media parang halos parehas lang din tayo, parang hindi mo siya hindi mo maano 'no, hindi parang wala nabigla ka na hindi ka naman din hindi mo iniisip na, "Ah, dapat ganito gagawin ko."
Oo, uh, nabibigla no.
Parang feeling mo lang parang may number lang na meron diyan.
Oo, ganun, ganun.
Pero hindi mo talaga siya parang hindi mo matanggap pa sa sarili mo na mayaman ka na.
Oo. <chuckles>
Ako ako Kip, ang tagal kong natanggap sa sarili ko na may pera na pala talaga ako kasi sanay talaga ako wala akong pera Kip, eh, dati.
Oo. Oo, same, same, parehas tayo, parehas tayo.
Nung nagka nagkaroon na ng pera parang hindi pa rin ako hindi ko ako makapaniwala ba.
Hmm. Sa akin same lang din ganun, ganun.
Ikaw gano'n din ba yung sa'yo? Ah, gano'n.
Parang feel ko, hindi, hindi ako makapaniwala meron akong ganito.
Kasi puro kalokohan lang naman ginagawa mo 'no?
Mm, puro enjoy-enjoy lang. Basta kakaiba, kakaiba yung dami, ang dami rin nangyari, ang dami. Sobra. Yan, sana huwag niyo kami pagsawang suportahan. Yan, gagawin pa namin yung pinaka the best namin para maging masaya kayo.
Hmm.
And shoutout din sa mga bagong mga ano ngayon, content creator.
Content creator.
Ang lupit. Ang dami magagaling ngayon, no?
Marami na kasi nga Tsaka grabe alam mo ito kasi, ah, ang kagandahan kasi ngayon halos lahat na talaga marunong ng mag-edit.
Walang sakit eh. <laughs> Oo, marunong na maglagay ng ads.
Ah, mag <laughs>
<laughs> Ah, ang dami ng ganun, no?
Oo nga.
Ang dami na samantalang dati, hindi ko talaga alam yan.
Oh.
Hindi ko talaga, wala akong alam dyan kung paano.
Oo.
Hanggang ngayon naman, kasi si-, yung nag-ayos si Sabrina talaga ng mga ganyan.
Oo. Tsaka dati kasi kailangan mo pa talaga ng computer.
Oo, sobrang
Kailangan mo rin ng separate na camera tsaka computer, ngayon lahat nasa cellphone na. Kaya na nila sa cellphone-cellphone na lang lahat ngayon.
galing, no? Sobrang galing. Kaya ngayon, kahit yung mga tita-tito, mga nanay, lola, talagang, hi guys, click nyo lang yung like, tapos i-share nyo to, kikita na kayo.
<chuckles> Kahit mga lola nga vlogger na, 'di ba? Oo. <chuckles>
<laughs> <laughs> Ang kulit din eh.
<laughs>
No? Pero ang cute kasi na-express na nila yung sarili nila. Hindi na sila nahiya.
Oo.
Hindi kagaya dati nung mga panahon natin na mga nineties.
Oo.
Baka nahiya pa sa camera yan eh. <laughs> Ngayon, talab-talab na eh. Ay na.
Layo na rin ang inabot natin, 'no.
Oo nga, isipin mo, di ba, pag inisip mo. Ang dami na rin palang nangyari sa buhay natin niya. Lipat na tayo mundo. <laughs> Baka sa Mars, malaki yung bigayan. <laughs>
So anyways guys, thank you so much. Salamat sa panonood ng aking podcast.
Yes.
Guys, follow nyo si Khifer sa lahat ng social media account niya. Khifer Brosse.
Yes, thank you. Thank you, Kuya Tim. Salamat sa pag-invite sa akin dito sa inyo, sa iyong podcast. The best ka talaga. Yan, maraming salamat din para palagi sa inyo. And we love you so much. Keep safe, everyone. By the way. Anyway. <laughs> Bye. Ang haba din nun ah.
Okay na yun. Haba yun.
Ang sarap, ang sarap din pala mag-usap ng ganun.
Podcast mo.
Yung normal lang, no?